Hello guys, Happy New Year. Kasi nga may bago ako ngayong natutunan sa aming ano, yung isang kasama ko magaling daw mag ano. Yan, panoorin natin. Bali meron ako dito ipapakita sa inyo. <clears throat> Ito yung luto, tsaka itong hilaw. Bali, meron akong ano sa inyo, tricks. Pag luto na, malalaman nyo daw yung pagluto na kung mabilis yung ikot ng isang itlog. Tulad nito. Yan, kita nyo? Ulitin ko, bilis. Yan, oh, bilis. Ito yung luto, yung mabilis umikot. Ito naman yung hilaw, mga ano, para malaman nyo, tingnan nyo. Hindi siya umiikot na mabilis, hindi katulad ng luto. Kaya yung palang ibig sabihin, kung luto na talaga yung itlog nyo, para malaman nyo talaga na lutong-luto na siya, pag binoiled siya, ganyan ang tricks niya para malaman na luto na siya. Yung ang bilis ng ikot eh. Tingnan nyo ito, nilalakasan ko rin. Baka sabihin nyo, hindi ko nilalakasan. Hindi siya umiikot ng mabilis. Hindi katulad nitong luto. Yan. Tingnan nyo ulit ito ha. Kaya yun. <laughs> Kaya ma- malalaman nyo na luto na kasi mabilis yung ikot niya. Kaya hanggang dito na lang. At least may natutunan kayo. Okay, kaya malalaman kung luto na itlog kung mabilis ang ikot. Bali ito yung hilaw, hindi umiikot. Kaya subukan nyo rin para malaman nyo. Kaya hanggang dito na lang, okay?